Sir, kinabahan ka ba na hinuli ka?
Oo, kala ko ano eh.
<laughs>
Maraming salamat po kay Mayor. Mayor, salamat po. Oh, malaking bagay ito sa amin. Eh, kami mahirap, wala kami. Hindi namin kaya bumili ng ganito. Kaya nga.
Yung ano, may nakasalubong lang po, sinabi po na may namimigay daw po.
May helmet.
Opo.
Pero wala ka talagang helmet ever since.
Opo.
Ah, so natutuwa ka naman. Ngayon.
Opo naman po.
Ay, naabangan mo pala. Ikaw ah. <laughs> Ano kuya, ano masasabi mo sa bagong helmet na ibibigay sa'yo?
Salamat po.
Ay,
Salamat po, sir.
bigay po ng ating mahal na mayor po ito, ha?
Maraming maraming salamat ho sa bigay na tulong ni Mayor Belmonte po.
Oh, sige po.
Salamat po. Maraming maraming salamat.
Ingat kayo, ha?
Oh.
Sa fifteen po, sa fifteen, pag wala po ito, manghuhuli na po kami, ha?
Oo.
Kaya gamitin niyo po palagi yan, ha?
Oo, sir.
Pag trabaho po kayo, gamitin niyo po, ha? Kasi mayroon tayong ordinansa na pinasa ng Konseho ng Quezon City na effective fourteen, manghuhuli na po kami, ha?
Oo, sir.
Sige po, salamat.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Salamat. Sa na?
Sir, ano masasabi mo kay Mayor? Na bibigyan ka free helmet ngayon.
Maraming salamat po sa I D, I D, I D. I D. Morning.
Morning po.
Ayan, ito, ma'am.
Dahil nagulat ka ba? <laughs> Kala ko huli. Ah, ano sasabihin mo?
Kala ko bawal.
Ano sasabihin mo kay Mayor sa libreng helmet?
Thank you, Mayor Joy. <laughs> Thank you so much for sa helmet.
Ma'am, gusto niyo ba may helmet kayo?
Huh? Siyempre.
Oh, hindi, kasi nga ma'am, tinatanong lang namin, kasi ordinansa po ito. Gusto niyo ba yung may helmet kayo?
Siyempre pa para safe din pagpapasok. Mayor Joy.
Thank you, mama.
<laughs> Thank you po.
Ingat!
Ingat.
Mayor, ma'am, maraming maraming salamat po. May, sa wakas, may helmet na ako. Salamat.
Okay. Sir, maraming salamat po sa helmet. Ha?
Thank you po.
Araw-araw yan, sir, ginagamit niyo yung bike?
Okay lang ba yan?
Apo?
Araw-araw yung ginagamit.
Hindi naman po kasi sa extra-extra lang trabaho.
Pero ito yung service mo pala.
Ngayon lang kayo nagkaroon nito?
Opo, sir.
Anong dahilan? Bakit hindi kayo nakapili?
Wala namang permanenteng trabaho, sir.
Wala?
Tay, kinabahan ka ba na hinuli ka ngayon? Di naman.
Oo, oo nga po, ma'am, kasi wala akong helmet eh. Wala akong pambili. Wala namang trabaho permanente.
Ah, pero alam mo na dapat may helmet. Ah, so natutuwa ka ba na may bago kang helmet galing kay Mayor?
Oo, ma'am. Natutuwa ako. Maraming salamat po kay Mayor. Thank you po.
Diba, ingat. Hindi. <laughs> Close kami.
Ah, wala safety.
Sir, kinabahan ka ba na hinuli ka? Kinabahan ka ba? Hinuli ka?
Hindi.
Hindi. Excited ka magkaroon ng bagong helmet galing kay Mayor?
Okay lang, makakalibre.
Nakakalibre.
Oo. Four, four.
Sir, kinabahan ka ba na hinuli ka?
Oo, kala ko ano eh.
<laughs> Pero masaya ka naman magkakaroon ka ng bagong helmet.
Okay, opo. Papasok pa nga lang ako, may maliligan rin ako, kala ko ano eh.
Ah, talaga? Oo. Sir, ikaw, kinabahan ka ba na hinuli ka ngayon?
Pero,
Ay, hindi naman. So, masaya ka pa, nabibigyan ka ng helmet, ano?
Oo, para di na makabili.
<laughs>
Maraming salamat, Mayor.
Sir, kinabahan ka ba na hinuli ka?
Nga.
Kinabahan ka ba?
Kinabahan kami, kung parang kaya may stop kami doon eh.
Ah, so excited ka ba magkaroon ng bagong helmet?
Yes, ma'am.
Libre yan, libre ni Mayor.
Salamat, libre naman.
Oo.
Salamat po.
Sir, kinabahan ka ba na hinuli ka?
Ay, hindi naman po.
Ay, hindi.
Kaya naituro lang po.
Ay, naabangan mo talaga na magkaroon ng helmet.
Hindi, yung ano, may nakasalubong lang po. Sinabi po na may namimigay na po.
May helmet.
Opo.
Pero wala ka talagang helmet ever since.
Opo.
Ah, so natutuwa ka naman. Ay, ay naabangan mo pala.
Opo naman po.
Ay, ikaw ah.
Salamat po.
<laughs> Sige, sige.
Okay na sa'yo?
Okay na
Nasagabal sa'yo yung phone mo, sir, ito?
Hindi naman po, sir.
Okay naman, sir.
Okay naman.
Saan po ka nagtatrabaho?
Nag-guard po ako ng ano, sir, Science in Geoscience.
Ah, ganun. Oh, sige po.
Maraming salamat po dito sa helmet, Mayor Joy Belmonte, at marami po kayong natutulungan. Sa mga bikers po na katulad ko po. Maraming salamat po.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Diyan ka ng helmet, ha?
Hindi po siya huhulihin. Bigyan siya ng helmet. Akala niya, akala niya sir, huhulihin.
Dalawa ulit na.
Sir, kinabahan ka?
Hoy, kinab... Nong, kinabahan ka?
Address, address.
Kukulong ka namin, kukulong ka namin. Wala kang helmet eh.
Stella. Iguana.
Layo.
Ako, pumasyal ako lang sa kapatid.
Saan ka nagtatrabaho, Nong?
Ha? Sa cellphone eh.
Yung, yung mga may helmet, papangabantiin na. Para hindi sila masagabal. Hoy, saan ka? Ay, wala helmet. Ninervyos nyo. Nong!
Ha?
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Nong, huwag kang ninervyusin. Bibigyan kita ng helmet para mas safety ka.
Ay.
Gusto mo bang may helmet?
Ano ba?
Ha? Hindi nakakasagabal sa'yo ito? Ha? Ito ay bigay ng ating mahal na mayor para ma- ma-safety kayo.
Sir, hingang malalim, ah. Okay lang yan.
Okay na, relax ka na ha. Panatag na biyahe mo, safe ka na.
Ano?
Salamat, sir.
Ano ang unang mo naisip, sir, kanina?
Nakakala ko, huli na ko eh.
Huhulihin.
Wala kasi ako I D.
Huwag kang kakabahan, ha? Kasi po ito, kabutihan nyo. Ha? Gusto mo bang may helmet ngayon?
Oo, basta.
O, huwag kang nervyusin, ha? O, ninervyos ka. Sige, balik.
Ngayon, sir, na may helmet ka na, ano masasabi niyo?
Maraming salamat po.
Natuwa kayo nung bigyan kayo ng helmet?
Opo.
Na- Na-safe na kayo ngayon, ha, sa pag, pag, ano, pagbabike. Ito ba yung ginagamit niyo araw-araw?
Opo.
Ingat, sir, ha? Palagi, ha?
Salamat po, sir.
Ingat, ingat.
Thank you po. Thank you po ulit.
Ingat, sir. Ingat.
Maraming salamat po, Mayor. Para po sa, ano, safety.
Tahan ka ba? Kala mo hulihin ka?
Oo nga eh.
<laughs> Anong masasabi mo na buti na lang may helmet ka ngayon galing kay Mayor?
Okay po. Oh, sa- maraming salamat.
Ah, sige. Ingat, sir, ah. Ingat.
Maraming maraming salamat po kay Mayor. Mayor, salamat po.
Oh, malaking bagay ito sa amin.
Sige.
Eh, kami mahirap, wala kami. Di namin kaya bumili ng ganito.
Kaya nga, binigyan kayo ni Mayor Belmonte. Libre po yan ha.
Salamat po, salamat.
Sana isuot nyo palagi yan. O, sige po.
Ingat.
Sabi niyo yan.
Ingat, sir.
Thank you po sa libreng helmet. Salamat po.
Sir, ingat.
Ingat.
Ma'am, excuse me ma'am, excuse me. Ano po masasabi nyo? Kinabahan ba kayo?
Opo. Salamat po kay, ano, kay Mayor.
Akala, akala nyo hulihin kayo?
Opo.
Sa fourteen at fifteen pa kayo hulihin pag wala kayong helmet. Ha? Bigay ko ng ating mahal na mayor yan.
Salamat po kay Mayor Joy Belmonte.
Taga saan po kayo, ma'am?
Taga, ano po, Main Street.
Ah, sa, saan ka nagtatrabaho, ma'am?
Batasan. Sa ano eh, papasok pa pa lang po.
Saan?
Sa street.
Ah, gano'n? Pag nagpunta kayo sa City Hall, meron na kaming bike rack, ha? Pwede nyo kandado yung kanyo para hindi mawala. Sa City Hall, meron na kami. Bike rack ang tawag. Sige po. Thank you, ma'am.
Ingat.
Una, unang-una, eh, para sa safety na rin ho namin.
Anong feeling mo na ngayon na mayroon kang helmet?
Ay, para sa, sa pakiramdam, parang pakiramdam ko, safety safety na po ako.
Opo. Opo, salamat po, ha.
<laughs> Maraming salamat po.
Opo, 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 opo.
Maraming salamat po, Mayor.
Opo.
Sir, ano sasabihin mo kay Mayor?
Itong pinamimigay natin ito ay libreng helmet galing sa ating punong lungsod, Joy Belmonte.
Maraming maraming salamat po sa libreng helmet.
Wala pong bayad at ito'y libre.
Thank you po.
Sir, sir. Saan ka nagtatrabaho?
Wala sir, mag-apply ngayon sa piso.
Ah, uh, ikaw?
Piso.
Ah, sa City Hall?
Oh, sir.
Ah, sige, may helmet ka na.
Salamat po, Mayor Joy, sa libreng helmet.
Uh, interview po natin si retired P N P Colonel Ramon Perez. Sir, good morning. Uh, may statement lang po ulit sa pamimigay ngayon. Helmet.
Okay, uh, ilang araw na lang, no? So, October fifteen. Exactly at October fifteen, mag-ooperate kami ng, uh, ng uh, walang helmet na nagbibisikleta dito sa jurisdiction ng Quezon City. Subalit, yung mahuhuli namin, titikita namin, at bibigyan pa rin namin ng helmet.
Ah.
Papatuloy namin, kasi uh, alam natin ng mahal na Mayor Joy Belmonte, alam niya na nasa problema ang ating bansa. Kahirapan, iba, eh, talagang nagtitiis magbisikleta, makapasok lang para kumita sa ikabubuhay nila na ipapakain sa mga anak. Nakikita natin mahal na Mayor. Pero meron tayong city ordinance Kailangan ipatupad. Buti nga na, na, nabago na ang mahuhuli, three hundred na. Dati nga, one thousand, three hundred na lang ang multa. Pero ganun pa man, sisikapin ng pamahalaang lungsod na ang lahat ng taga Quezon City ng bisikleta ay mabigyan ng helmet. Mabigyan ng helmet. Ang pakiusap ko lamang, doon sa mga tao na tigilan na nila yung ginagawa nila, pipila dito, iikot, tapos iba sasakay sa bisikleta, manghihingi ng helmet. Alam nyo, mga kababayan, ibigay natin to sa karapat-dapat. So walang kakayahan na makabili ng helmet. O, katulad nga nito, binabantayan namin dito sa may U C. Eh, nakakaawa yung talagang walang kakayahan. Samantala sila, dalawa, tatlong helmet na nakukuha. Yun ang binabantayan natin, pilit yung tumudoble. Iikot lang, pag nabigyan, iikot na naman, pasasakay sa ibang ano, na para hindi mamukhaan, hihingi ng helmet. Ah, uh, ibigay natin sapagkat kung ano ginawa natin para sa kapuspalad na katulad ng mga kababayan natin, ginawa natin sa Panginoon Diyos. Kaya mabuhay ating mahal na Mayor, dahil kung anong kabutihan na sa isip niya ay ginagawa para sa mga kapuspalad. Darating ang araw, may blessing na darating sa kanya, at pagdating ng paghukom na tinatawag, huhusgahan siya ng Panginoon Diyos ayon sa kanyang ginawa habang siya ay nasa lupa. Pero sa mga mandaraya namang dalawa, tatlo na helmet, matakot kayo. Magkano lang helmet na yan? Pagdating ng araw, huhusgahan kayo ng dakilang lumikha sa atin ayon sa inyong ginawa dito sa lupa. Yan lamang po at maraming maraming salamat po sa lahat ng Pilipino. Matatapos na itong problema natin. Matatapos na itong pandemic natin. I hope next year, normal na tayo, hindi na new normal, kundi normal na dati. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay kayong mga Pilipino. Pagkakaroon ng disiplina at pagmamahal sa bawat isa. I love you all. God bless to all of you.
Maraming salamat po, sir.
Welcome.
Thank you po.
Si Retired Colonel P N P Ramon Perez. Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you po. Ah.